Ang ating WordOfTheNorte nga, katulad ng nabanggit natin, ay ang salitang doon. At ang sentence natin ay doon sa pangalawang kanto. Kasi yon, lumiko ka doon sa pangalawang kanto. Sa Bolinao, itaw. Itaw sa ikarwan kanto. Oh. Oh, di ikaw din. Sa Ibaloy, yan, ikaw.
Sa Ibaloy. Shima. Shiman, shiman, kadi iman.
Shiman.
Shiman may, shiman may kadton.
Kalsara. Kalsada yon, no?
Kalsara.
Pangalawang kalsada. Shiman yon with letter N.
Shiman.
Oh, take note po with letter N. Ilocano, ijay. Ijay may kadwa nga kanto, kunana. Oh, di ba? So alam na natin kapag sinabing ijay, doon. Sa Kalinga, udchi.
Udchi.
Udchi si makaidwa unkisa. Oh.
Udchi.
<laughs> Mikadwa unkisa. Udchi, doon. Sa Kankanaey, Di ba yun yung fish?
Isdi.
Just.
Ano yun? Baklang fish.
<laughs> Isdi.
Isdi.
<laughs> Isdi may kadwa ay sanggapan, kunana.
Oo, isdin may kadwa ay dalan, kunana.
Dalan. Oh, Kapampangan, ketang. Ketang pangadwang kanto.
Yan yung ano, di ba? Yung sakit sa balat.
<laughs> sa Pangasinan naman, diman.
Ay,
Oh, diman ed untubok ya iskinita. Oh, ey. Diman. Yung ibig sabihin ng diman, hindi.
Hindi.
<laughs> Ano yung gusto mo doon? Ako yung kwan, isde. Anong ulam nyo ngayon? Isde.
Isde.
Doon. <laughs> Diba?
Isdi, may
Ayan, so alam na natin ha, sa Bolinao, itaw. Sa Ibaloy, shiman. Sa Iloco, ijay. Sa Kalinga, udchi. Sa Kankanaey, isdi. Sa Kapampangan, ketang. Sa Pangasinan naman, diman. So kapag napadpad na kayo dito, alam na nila.
Alright!
Ijay. Adda ti load.
<laughs> Diman. Diman.
<laughs> Diman, diman, diman loloko ka pala. Kanta ni Ay Ay yun, di ba? <laughs> Seaman pala. Ay, sorry, sorry, sorry. Mali na naman tayo. Anyway,